Iwan mo muna kami ni Cassiopeia. May importante lamang kami pag-uusapan.
Masusunod, Hara. Bakit hindi ko mabasa ang iyong isip? Anong ginagawa mo, Danaya? Bakit may pakiramdam ako na tila may pananggalang kang ginagamit para di kita mabasa?
Tama ka, may nilikha akong pananggalang upang walang sino mang makabasa sa aking isip. Lalo't ang dinig ko ay may ganitong katangian si Abuya at ang mga Etherian ang makabasa ng isip at manghula, kaya huwag ka nang magtaka. Ngunit may halik tayong dapat pag-usapan.
Ano yon, Danaya?
Huwag tayo dito mag-usap. Lubhang mahalaga ang ating pag-uusapan. Kaya hindi ko ibig na may makarinig tungkol ito sa mga bagong tagapangalaga. Nag-aalala lamang ako para sa kanilang kaligtasan. Ano na ang kanilang kalagayan? Saan mo sila dinala? Sabihin mo sa akin.
Huwag kang mag-alala. Sila'y ligtas sa ating tirahan sa isla. Naroroon ang mga paslit. Ligtas sila doon, Danaya.
Mabuti naman. Mabuti naman, Hara Durio. Ng mga walang kwentang diwata. Matulog ka muna dyan, Cassiopeia. Ako na ang bahala sa mga bagong tagapangalaga.